dito sa Moro Family TV. Kumusta po kayo? Assalamualaikum, mga suled. Tangaran ba? Kuya, kuya. Ya. 24 2468, 2468, 2468. Ito ang buhay sa probinsya, ayan. Ayan. Tahimik. Wala gaanong maingay na maririnig. Kung hindi mga tilaok lang ng manok. Oh. Nangaran ba? Pagkadaka. Yan, magandang hapon. Mapia malulem salkanu langun a makailay sa nia video.
Grabe. Mga nangyayari ngayon, no? Talagang tawag diyan, nakakagulat dahil sa mga issue din ng bansa natin. Dahil dami ng ano, dami ng corrupt. So, tapos nagbago na yung ano natin, no, yung klima. Medyo may pagbabago dahil madalas na ngayon yung bagyo.
Ayan. Hello, ayan. <laughs> Ayan, no, pasensya na po kung medyo <laughs> nawawala-wala po ako, no. Ayan. Dahil <laughs> nagabantay po ako ng bata. Hi ka, hi ka.
Hi.
Hi. Na, bye-bye ka, bye-bye. Bye-bye. Ka, hello. Tig ka, hi. Tig ka, hi.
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 Natawa ka pa. <laughs> Pa-cute ka, pa-cute. Show your teeth, show your teeth. Na snake, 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 oh. Na dila, dila. <laughs> Halika, halika, halika. Kumusta po, no? Kumusta po ang hapon natin ngayong araw ng Linggo? Maulan, medyo, ayan, medyo masama yung panahon. Yan, hello, hello rin sa'yo, Arem Manalang. Ayan. Ngin i batad-batad nu san.
Ganito yung buhay ng ano, no, dito ka sa probinsya. <laughs> Wala, tahimik, hindi magulo, wala kang gaano maririnig na maingay. <laughs> Pakyut ka kung kanina, no? Pakyut ka kanina. Tiga, hi.
Hi.
<laughs> Tanda ko ano sa cellphone ba? Sarap. Wala. And yan, dito na tayo sa loob dahil umuulan. So, kumusta po kayo, mga minamahal kong mga solid, no? Welcome dito sa aking live. Sa mga hindi nakapag-subscribe dito sa Moro Family TV, no, i-subscribe niyo po ako dahil alam ko na nakikita niyo, no? Ngayon, no, wala gaano akong upload. Pero darating yung araw, no, na makakapag-upload na rin tayo dito, no, sunod-sunod. At kasi ngayon, medyo may pagka-busy pa, no? Eh, dahil ano, dahil busy, nabi-busy tayo dun sa isang channel, no? Nakaka-focus kasi ako dun sa TikTok affiliate ko at saka sa ano, sa isa kong YouTube channel. Sa mga hindi nakakakilala sa akin diyan dito sa mundo ng social media, no? Huwag niyo na ako kilalanin. <laughs> So dito, no, ito yung ginawa ko. Ito yung account ko na isa. Ito yung Moro Family TV. So dito, no, <clears throat> ano na ba?
Hello? Yeah, hello. Tawagin kasi yan. Tawagin kasi yan. So, dito yung, kaya ako gumawa ng isang, oh! Mari, mari rin sa gisag lo. Tara na. Hello? Hello ka. So, kaya ko po ginawa itong isang channel nito, itong Moro Family TV, kung saan, no, dito ko po ibabahagi yung mga karanasan ko sa pagba-vlog, ganyan, sa pag-affiliate, sa mga hindi nakakakilala sa akin dyan, no? So, isa rin po, matagal na rin po akong vlogger, 2018 pa, no, nagsimula na po ako. Then sa pag-affiliate, ganun din, no, medyo matagal-tagal na rin. Pero <clears throat> hindi pa tayo mayaman dahil hindi lahat ng vlogger yumayaman. Dahil minsan kasi sa ano, sa kita, no, nakadepende sa views, no. Kaya pagka konti yung views ng isang vlogger, no, minsan wala rin sahod, no. Kaya yung sahod ng vlogger ay nakadepende talaga sa views. Oh, natrak-trakan. So, dito, no, makikita nyo, ibabahagi ko sa inyo yung pagiging vlogger ko dito, no, ikukwento ko sa inyo kung paano ako nagsimula at kung ano yung mga karanasan ko, no. Kasi alam nyo, no, politics vlogger po ako. Magulang. So yun, thank you, thank you. And dito na natin tatapusin ang ating live. So maraming maraming salamat. Tira, kay ko na.